Ay, naman. Hello, hello mga Jai! Welcome back to my YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So ayan mga Jai, for today's video ay nandito na naman tayo sa peryahan. Ayan, ganun. Tinudo na natin ang ating pagka-perya girl. So ayan mga Jai, dito muna tayo mga Jai sa banda ng mga kainan. So ayan yung mga barbecuehan dito banda. Kung gusto nyo or magmasyal kayo na hindi kayo kumakain sa bahay, kung nagugutom kayo, ayan, meron po ditong barbecuehan. Meron mga pagkain, iba't ibang pagkain, pero kadalasan yung binibenta nila ay mga barbecue. So ayan, maraming kainan dito guys, iba't ibang klase ng pagkain. So dito banda ang barbecue, ayan. At ang ay yung mga LGBT. So ayan sila. So di ba? Meron silang kanilang grupo na nagbebenta sila ng mga barbecue, iba't ibang klaseng barbecue, baboy, manok at iba pa. Ayan, ganun. So ayan mga Jai, kung gusto nyo kumain, kung hindi pa kayo kumain sa inyong bahay, meron po ditong pagkain, maraming pagkain. So kami, kumain kami guys kasi wala kaming perang pang ekstrang pagkain. Siyempre, mahal dito mga Jai kasi di ba, may bayad sila, ganun. So ayan, ganun. So ayan Jai, dito na nga tayo sa peryahan. So mga Jai, ngayong gabi na ito ay balak po naming sumakay. Ayan, ganun. Balak naming sumakay sa Ferris wheel. Alam nyo guys, super tagal na po akong hindi nakasakay nito. So maliit pa po ako. Yung last sakay ko ay bata pa po ako mga Jai. At muntika na po akong mahimatay. So ngayon guys, na-challenge ako sa anak ko kasi gusto na niyang sumakay. Sabi ko, hindi pwede kasi hindi ako pwede sumakay, ikaw na lang. So ayaw din niyang sumakay na siya lang. At natakot din ako guys na sumakay siya na iba yung kasama niya. So syempre, mas panatag tayo kapag tayo mismo ang kasama ng ating anak kaysa ipasama natin sa iba. Kaya guys, nilakasan ko na ang loob ko at iniwan ko ang aking takot sa gilid para lang masamahan at matry ko naman ulit kung paano himatay, charing. So hindi naman siguro ako mahimatay ngayon guys. So ayan, dito na nga tayo. Yung Ferris wheel guys, hindi pa siya umandar. Nag-iipon pa sila ng maraming kumuha ng ticket para maisabay-sabay siya. So ngayon guys ay maghanap tayo ng mga kasama natin sa pagsakay. Ayan, ganun. So guys, this is it, pansit. This is the night to remember. Ayan, ganun. Gusto ko yung makakasama namin sa isang ano, yung kakilala ko kasi nakakahiya guys. Hindi naman talaga maiwasan at sisigaw-sigaw tayo mga jay. So kailangan kong maghanap ng makakasama na kakilala, yung hindi tayo mahiya na ngumanga-nganga. Ayan, ganun. So ayan mga jay, ito pala yung ibang ano palaruan na hindi nagbukas. So kasabay po siyang nagbukas sa Ferris wheel. Pagbukas ng Ferris wheel, ayan, nagbukas din sila kasi iisa lang yung may-ari nito. Ayan, ganun. Yung Ferris wheel guys, ayan na siya. So kasama pala namin yung biyanan ko ngayon mga jay. Pero yung biyanan ko, nung nasa bahay pa kami, yung pag sinabi, ayan yung biyanan ko mga jay, natawang-tawa siya kasi sabi ko, sakay kami. Tapos pagdating namin dito, umayaw na siya. Ayaw na niyang sumakay mga jay, parang natakot siya. Pero nung tiningnan ko yung Ferris wheel guys, maliit lang kasi siya guys. So pag maliit yung Ferris wheel, hindi masyadong taas o hindi masyadong mataas. Di tulad dati guys na malaki yung Ferris wheel. So sobrang ano taas niya. Ito maliit lang kasi kaya hindi naman ano, hindi masyadong nakakatakot siguro lang. So ayan guys, nakita na namin yung makakasama namin. Ayan ang aking bila. So ayan, asawa din yan siya ng kapatid ng asawa ko. So ayan, nagkikita-kita kami dito mga jay. Kaya sasakay kami. Pero ayaw ng ate na sumakay. Ito lang yung isa, yung isang bilas ko. Ayan, may kasama kaming bata. Kasi itong batang lalaki, gustong-gusto din niyang sumakay. So pasakay natin siya guys. First time niyang sumakay. So andito pala yung tikitan. Ayan, kukuha tayo dito ng ticket. So yung ticket pala mga jay, nagtanong ako. Ayan, ako yung naka-blue. So nagtanong ako mga jay kung may bayad ba yung bata or wala. Yung sabi ng ano, tikitera, ano ba tawag dyan? 2 to, oh, 3 to 1, 3 to 1. Pwede ba yung 1 years old? So parang iwan naman tong mga ano na to. So ayan, 3 pababa, wala pong bayad. So si Idoy, yung bata is 3 pa lang siya, kaya wala siyang bayad. Ayan. So 50 yung bayad bawat ulo per head yan siya guys. 50 siya. Ayan. So ngayon, nagbabayad na kami, kumuha na kami ng ticket para sumakay na sa Ferris wheel. So para akong nanginginig guys na hindi ko alam ang aking maramdaman kung kaya ko ba to or kasi guys, 'di ba sobrang tagal na hindi ko na alam kung anong maramdaman ko kasi 'di ba matanda na ako ngayon. Ayan. Hindi ko na alam guys ang feeling ko, hindi ko alam kung anong maramdaman ko, matakot ba ako na parang nandito pa nga kami sa baba, para na akong nilalamig. Ayan mga day, umikot na nga yung Ferris wheel mga day. So hindi naman siya masyadong mabilis, pero mabilis talaga guys. Pero hindi masyado, pero may bilis din. <laughs> Charing. So ayan mga jay, parang natakot na ako. So ayan, nandito na nga kami mga jay. At kami na ay sasakay, kami na yung sunod mga jay. Ayan, humihinto na yung ano at nagpapasakay na siya. Ayan, kami na nga guys. Ayan, kumakaway na yung ano lalaki. Kami na yung sunod na sasakay. So ayan guys, let's go, let's get in. Ayan na.
Ayan mga guys, sakay na may sa Ferris wheel. <laughs> Ay, no. Oh, Lord ba?
Kuan, Jis Andre.
Ay, pagsama. Ay, Ginoo ko.
Hindi pa nga ako nag-umpisang umikot, nagsisigaw na kami mga day, umangat lang siya, sumigaw na kami, ayan ganun.
Ay, magtikuan man dayo kay Dini makuan. Ay, pagkuan-kuan di abi ha. Dini Ginoo ko. Dini Ginoo ko.
Sud na mahagbong gani na.
Yan mga day.
Tanawa ha oy.
Wire ko. Ay!
Ulit na ko.
Lord, tabangin me. Ato picture sige.
Gira-gira.
Ayo sige lingi bi. Ay doy, sit down lang doy.
So ayan mga Jai, sumakit yung tiyan ko sa kakasigaw at kakatawa kasi guys, kapag sumigaw ako at tumawa, parang nawawala yung lula at hilo ko. So ayan, kapag pumipikit ako at sumigaw, parang naibsan yung naramdaman ko. So ayan mga Jai, hindi naman masyadong ano kasi nai-enjoy at in-enjoy ko na lang siya. Ayan, ganun. Hanggang sa pagbaba namin guys, ayan, hindi pa mawala-wala ang aking tawa at aking sigaw. Ayan, natutuwa ako guys at sobrang nai-enjoy. Hindi naman masyadong ano guys, iba yung naramdaman ko dati kaya sa ngayon, nung maliit pa ako at ngayong matanda na ako, char. So iba na yon, parang na-enjoy ko na lang siya guys. Meron pa ding lula pero hindi na masyado. So ayan, tawang-tawa ako mga Jai kasi yung kasama ko na ano siya, tumulo na yung laway niya at saka lumuluha talaga yung mga mata niya guys sa kakasigaw. Ayan, yung bilas ko. Sumasakit din yung tiyan niya at para daw siyang nasusuka. Buti na lang may dala akong candy. So pinaghandaan ko talaga mga Jai. Bumili ako ng maanghang na candy kainin kung nasusuka.
Para So ayan na nga mga Jai, success ang ating for today's ride. Ayan mga Jai, for today's video, ang mga rides natin successful. So ayan yung mga peryahan. Ayan, dito na naman tayo sa perya nagtitingin-tingin. So guys, pagkatapos naming sumakay sa Ferris wheel, ay hindi pa po nakontento yung bata. Gusto pa din niyang sumakay doon sa carousel. Eh yung mama niya ay nahihilo na. So pero ako medyo hindi naman ako nahilo, kaya ako na lang ang kusang sumama sa bata kasi kawawa naman yung bata guys. Gusto pa niya sumakay at yung mama niya ay ayaw na talaga kasi nahihilo nga siya. So ako nang nag-volunteer na samahan ang batang ito kasi hindi na kontento sa Ferris wheel. Dito na naman daw siya sa carousel. So kaya ayan guys, samahan na naman natin si Idoy sa kanyang carousel ride. So ayan. Yung anak ko sana yung pasamahin ko guys, pero natatakot siya. So hindi ko na lang siya pinilit, baka pag sumakay siya dito at mabitawan niya yung bata. So ayan guys, sabi nga ng anak ko, kasi first time din niyang sumakay ng ganun, Ferris wheel. So ayan, nagtatanong siya kasi nahihilo din siya pero hindi naman siya na ano guys, hindi naman siya masyadong takot. Mas takot pa nga ako mga Jai kaysa anak ko. So nagtanong siya sa akin mga Jai, bakit daw ang daming sumakay? Bakit daw pinipilahan? Eh, gano'n naman pala daw yung naramdaman pag sumakay. Bakit daw magbayad pa tayo na nakakatakot naman daw? Sabi ko sa kanya mga Jai, na yung pagsakay ay hindi naman dahil ano ganon, gusto lang nilang ma-experience yung iba.
Nakasakay na, naka-experience na, pero parang matcha-challenge at saka napaka-enjoy nga naman mga Jai kapag sumakay sa Ferris wheel. Sabi ko sa kanya, hindi pa yan nangalahati kung sasakay ka sa ano yung tawag doon sa roller coaster. Sabi ko kasi tatatanong siya kung ano daw ng feeling sa roller coaster. Ganun na daw yung feeling sa Ferris wheel. Paano na daw yung ano roller coaster? Sabi ko, nako, hindi ko alam kasi hindi ko pa naman ako nakatry sumakay noon. Sabi ko sa kanya, ano, sakay ka? So ayan, sabi niya ayaw daw niya. So binigyan niya ng hustisya. Bakit daw yung mga tao nagbayad para matakot ng ganon? Sabi niya. Sabi ko, syempre para ma-enjoy. Ayan. So ayan mga Jai, pagkatapos nga naming sumakay doon sa mga rides, dito na naman kami sa gym kasi meron silang program pero hindi siya tulad ng dati na Mama Van Night na maraming presentation, maraming sayaw, mga contest. Pero ngayon guys kasi ang municipal ay hindi nakapaghanda kasi nga parang naapiki na sa oras, ayan. Kaya yung mga ano kabataan na lang, yung mga dalaginding ang may presentang sayaw sa kanilang Mama Van Night. So medyo boring yung kanilang nights mga Jai kasi wala silang mga contest tulad ng dati kasi nga guys, it's a first time na maibalik ang mga kasiyahan sa bayan mula noong nag-pandemic. Ayan, so trinay lang ng aming municipal mayor na maibalik yung dating kasiyahan kapag araw ng kapiestahan o buwan ng kapiestahan sa aming bayan. So ayun lang mga Jai.
Thank you.
For watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify naman kayo sa mga susunod kong video. God bless everyone!